Buena mano, drop off 156. Ayan o, binigyan tayo ng 170. 160. Binigyan tayo 160. Buena mano, araw ng February 3. Ay, January 3. Biyahe tayo January 3. Ano tayo ngayon ay naka manual accept lang tayo. Manual accept tayo ngayon guys, manual accept. Done. Ayun. Oh, may pumasok na booking. Diliman, accept natin to, cash. Okay. Patricia. Ano natin na ano? On the way tayo in few minutes. Saan to? Pick upin natin. 1.1 kilometer pick up. Pick up muna tayo guys. Pangalawang booking, drop off. Oh, mayroon na naman pumasok. Accept natin to. Taguig City. Accept natin. Ay, cashless pala yun. Hindi ko napansin. Cashless. Pero okay lang. Taguig. On the way. Tapos, ay. Pangatlong drop off. Ay, pangatlong drop off, cashless wallet. Submit. Done. Oh, may pumasok na agad na booking. Ano ba to? Di pa naman nalabas. Ayun. 164, City of Lucia, Pasig. Accept natin to. Accept. Submit.
Pick up location. Ayan, oh. <clears throat> Ano muna natin, message. Rona. On the way. On the way po. Kuya, sa 10 Upper McKinley Building po. 10 Upper McKinley. 10 Upper McKinley Building. Drop off ulit tayo, 142. Done. Done. Ayun, may pumasok na naman booking. Papuntang Manggahan, Pasig. Accept din natin to, 15. Sayang din to eh. Submit. 2 minutes. Saan ba ito? Ayan, biyahe ulit tayo. Guys, quarter to 10 na. Quarter to 10. Ngayon lang tayo natambay na hindi kaagad napasukan ng booking. Sa bagay, medyo nasa ano tayong area, medyo malayo sa mga kabahayan. So, nasa highway tayo eh. So, ngayon lang medyo na-stop ang pasok. Maya-maya, agapang tayo dun sa baba. So, sa mga oras na ito guys, mga quarter to 10 guys, pakita ko sa inyo kung nakailang earning na ako. Ang gamit natin ngayon guys ay manual accept lang tayo, hindi tayo naka-auto accept. Sinubukan natin mag-manual ngayong araw maghapon, manual accept. So pakita ko sa inyo guys kung nakailang earning na tayo. Ayan guys, tingnan natin, quarter to 10. Ayan o, naka 939 na tayo. Simula nung alas 7, naka ilang booking na to. Ayan guys, naka 6 booking na tayo, 6 booking. Puro long distance ang biyahe natin, puro long distance.
Ayan, nagsimula tayo ng 6:42. Tapos mayroon tayong cashless. Isa. Tapos natapos tayo ng 9:14. Ayan o. 9:14. Hello guys, nasa ano tayo ngayon guys, sa Quiapo. Kumain muna tayo. Nagutom na ako eh. Anong oras na ba? Alas 11 pasado na. Ayan guys, tingnan natin yung ating earning, buksan natin. Ayan, naka 1,142 na tayo. Ang credit wallet natin ay 83 na lang. Kailangan na natin makapag-top up. And then, tingnan natin ilang booking. Ayan oh. Naka 9 booking na pala tayo. Ayan, naka-off pa yung ating ano kasi para hindi tayo pasukan. Naka-off muna. Kakain lang natin, katatapos lang. Guys, nag-shutdown. <clears throat> Guys, nag-shutdown yung aking ano, cellphone, yung ginagamit ko sa Move It. Nag-shutdown, no. Pakita ko sa inyo guys. Buti wala akong booking. Wala akong pasahero, wala akong booking. Nag-shutdown siya. Galing akong ano, galing akong Antipolo. Dito na sa Marikina ako nag ano, gapang, wala man lang pumasok na booking. Buti na lang walang pumasok dahil kung meron, paano natin mahatid yun? Nag-shutdown yung ating ano, cellphone. Ayan guys, oh. Ayan oh. Nag-shutdown. Ayan oh, 1%. <laughs> Nag 1% na lang, di na ma-open. Kaya ito guys, hindi natin nabuo yung buong araw. Pauwi na tayo, pauwi. Buti na lang, nandito ako sa lugar ng Marikina, pauwi. Nasa JP Rizal ako. Kaya alam ko na yung pauwi kahit wala tayong Waze. Guys, mamaya pakita ko sa inyo kung magkano kinita natin. Ang dalang ng kita nung pagdating ng hapon, halos pa isa-isa na lang. Wala nang makuha. Sige na guys.
Guys, nandito na tayo ngayon sa bahay ko. Gawa ng yung cellphone ko kanina ay nag-shutdown nung nabiyahe tayo ng Move It. So hindi natin natapos ang buong araw. So hanggang alas 2, alas 3 lang yata tayo. Pauwi na ako dito. Tingnan natin yung <clears throat> naging rate natin, rating sa kung hanggang anong oras tayo natapos nung biyahe kanina. <clears throat> Medyo nagloko yung charger ng aking motor. Hindi nag-charge yung cellphone ko kaya biglang nag-shutdown. Buti wala akong booking kanina.
So ito, buksan natin yung ating data ay Move It para tingnan natin. Ngayon lang na-open yung ating cellphone, ngayon ko lang na full charge. Kanina nag-shutdown. Nung buti pa uwi ako kanina. Gawa ng walang booking na pumapasok, nag bye-bye ako papunta dito. So sakto naman nag-shutdown, kaya tuloy-tuloy ang uwi ko kanina. So tingnan natin yung ano. So ayan yung kinita natin kanina. Ayan, 1491. Tingnan natin kung ilang booking yan. So ayan, naka 12 booking tayo kanina. So nagsimula tayo ng booking. Nakakuha tayo kanina ng booking sa umaga ay 6:42. 6:42. Ito yung unang booking at nasundan ng 7:12 at nasundan ng 7:31. Sunod-sunod to eh. Magandang pasok kanina ng umaga hanggang alas 10. Sunod-sunod ang booking. Ayan o. Pagdating ng alas 11 ay naging matumal na siya hanggang sa nakarating ako ng ay nakakuha akong booking ng alas 11. Tapos alas 12 sa Robinson Galleria, 12:52. And then itong 12:52 ito ay papuntang ano to, Antipolo. Antipolo ang drop off nito. Pagdating ko ng Antipolo, natambay ako doon. Tapos ayun, nung mag-aalas 2, nila na ako ay may nakuha akong booking ng malapit lang. Ito yung pinakalas na booking natin, 1:59 PM. So mga 2:30 na i-drop off na ito. Pagdating ng 2:30 ay wala na akong booking. So patakbo na ako papuntang ano na, Marikina. Mabagal lang, baka sakali may tumakbo. Pagdating ng Marikina ay nag-shutdown yung aking cellphone. Kaya ayun, nag-shutdown na, nasa JP Rizal na ako Marikina. Kaya tuloy-tuloy na ako umuwi. Kaya hindi natin natapos yung buong araw. So yung kinita natin Naka 12 booking tayo ito. Ito yung kinita natin ng 12 booking. Ayan, o. Ayan. So, nagsimula ng alas 6, natapos to alas 2:30. So, yun lang guys, pinakita ko lang ang totoo lang kinikita ng isang katulad kong Move It driver. Hindi na ako naglalabis, hindi ako nagkukulang. Kung ano lang talagang kinikita, yun lang pinapakita ko dito. Nasa driver naman yan eh, kung masipag ka, magsagad ka sa oras, kaya mo kumita dito sa Move It ng malaki. Nasa sa iyo lang yan. So, yun lang guys. Kung bago ka lang sa channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Click mo na rin bell icon para update kayo sa mga bago pa nating tutorial. Good luck!